Welcome back uli sa aking channel. Mga dapat mong alisin sa loob ng bahay sa darating na twenty twenty-five para hindi ka malasin buong taon. Tayong mga Pinoy, nakaugalian na natin taon-taon bago pumasok ang panibagong taon ay naglilinis na tayo dahil gusto natin maaliwalas ang loob ng ating bahay. Pinamana pa ito ng mga ninuno natin. Bago tayo magpatuloy, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe na po kayo. Click nyo na rin ang bell button para sa tuwing mag-upload ako ng bagong video, ma-notify kayo. Narito ang mga dapat mong alisin sa loob ng iyong bahay para hindi ka malasin buong taon. Number one, mga basag na kagamitan tulad na lang ng mga baso, plato, mga sirang bintana, pintuan. Ang ibig sabihin lang po nun, hinaharang nito ang mga swerte na papasok sa inyong tahanan. Kumbaga, mahirapan na pumasok ang pera kahit anong gawin niyong pagsisikap sa buhay, humahatak kasi ito ng mga negatibong enerhiya. Number two, lumang kalendaryo. Huwag mo na itong itago ang mga lumang kalendaryo pagtapos na ang taon dahil pinipigilan lang nito ang swerte na papasok sa inyong tahanan. Huwag mo nang i-display ito kung tapos na. Nangangahulugan lang nito na mabagal ang pag-usad ng isang negosyo. Kung meron kayong negosyo, kahit wala po kayong negosyo, mabigat ang daloy ng swerte sa inyong tahanan. Mas mainam po na bagong kalendaryo ang i-display natin sa loob ng tahanan para magaan po yung daloy ng swerte sa atin. Number three, mga basahan na maitim, mga luma na, alisin nyo na yan sa loob ng bahay. Panatilihin yung malinis ang loob ng inyong tahanan upang hindi maharang ang positibong enerhiya. Number four, huwag niyong gawing basahan ang mga pinaglumaan o nasuot nyo ng damit dahil nangangahulugan lang ito na ibinababa nyo ang pagkatao nyo. Kumbaga, hinahatak kayo pababa ng mga tao. Magbibigay ito ng kahirapan sa buhay, mailap ang pasok ng pera kahit anong pursige nyo, lalo na sa taong may-ari ng damit. Malas po yun. Yan po mga kaswerte ang dapat mong alisin sa loob ng bahay para hindi ka malasin buong taon. Huwag niyo pong hahayaan na masairan po kayo ng asin sa loob ng bahay. Lalo na po itong darating ng bagong taon para hindi maging salat ang pamumuhay nyo. Huwag niyo rin hahayaan na maubusan ng bigas ang mga lagayan nyo para buong taon hindi kayo maubusan ng pagkain. Napakahalaga po ang asin at bigas sa loob ng ating tahanan.
Disclaimer lang po, ito'y gabay at paalala lang. Nasa ating pa rin palad kung paano tayo uunlad at swertehin sa buhay. Basta masipag at matyaga ka, malakas ang pananalig mo sa ating Panginoon, gagabayan ka sa pag-unlad ng buhay mo. Kung nagustuhan mo ang ganitong video, huwag mong kalimutan mag-subscribe, like, at i-comment mo na rin ang paniniwala mo sa buhay. God bless po. Merry Christmas sa ating lahat.